Pinatay, chinop-chop, saka inilibing. Ganyan ang brutal na sinapit ng isang babae sa kamay ng kanyang kinakasama sa Lucena, Quezon. Naaresto ang suspect na umamin sa isa pang insidente ng pagpatay. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Chop-chop at naaagnas ang katawan ng twenty-nine anyos na si Ronalyn Alvarez na mahukay ng mga otoridad sa ilalim ng kanilang barong-barong sa Barangay singko sa Lucena City, Quezon. Bago niyan, mag-iisang buwan nang hinahanap ng kanyang mga kaanak si Alvarez mula nang i-report siyang nawawala noong June thirty. Kahapon, nadiskubre ang kanyang bangkay. Ang pumatay sa kanya ang kanyang live-in na si Ryan Porga. Umamin siya sa krimen at siya rin ang nagturo kung saan niya inilibing si Alvarez. Kwento ni Porga, nagkaroon sila ng pagtatalo ng kanyang kinakasama. Hanggang sa nagdilim ang kanyang paningin, kumuha siya ng ice pick at sinaksak si Alvarez. Matapos niyan, chinop-chop ni Porga ang biktima, isinilid sa sako at inilibing. Selos ang isa sa mga nakikitang motibo sa krimen.
Ayon dun sa suspect, ang sinasabi niya ay gumagawa daw ng babae, halimbawa nagiinom, na magsiselos, pinagsiselos niya yung lalaki. Ayon din sa suspect, pinag uh, uh, buwatan daw siya uh, ng uh, kamay ng babae.
Nang makausap ng mga pulis ang suspect, may ibinunyag din siyang isa pang krimen. Hindi pala ito ang unang beses niyang pumatay. Noong March twenty twenty-three, pinatay rin ni Porga ang kanilang kapitbahay na si Annalyn Orejada. Kasabwat daw niya sa krimen niyan, si Alvarez. Isinilid nila ang bangkay ni Orejada sa drum, saka inilibing. Itinuro ni Porga ang pinaglibingan at nahanap nga roon ng mga otoridad ang bangkay ng ikalawang biktima. Hindi pa nagbibigay ng detalye ang mga pulis kung ano ang motibo sa pagpatay kay Orejada. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.